For today's video mga idol, magluluto ako ng batchoy. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ayan mga lods, ang sarap po nito. Masarap pong humigop ng mainit na sabaw ngayon, lalo't paulan ng panahon at malamig. Lagyan pa po natin ng toasted garlic. Ito nga po pala yung mga kakailanganin natin na rekado o pangsahog sa aking iluluto ngayon. So hiwa-hiwain ko po muna mga idol yung aking gagamitin. Isang piraso lang po ng sibuyas yung aking gagamitin dito, tsaka tatlong pirasong bawang. Hiwa-hiwain ko lang po ito na maliliit. Sa luya naman po mga lods, nagdagdag lang po ako dito ng konti para sigurado po ako matatanggal yung lansa sa ihahalo kong karneng manok tsaka yung atay ng manok. Gagamit din po ako dito ng spring onion. Ito po ay ilalagay ko mamaya kapag ka naluto na yung batchoy. Mag-toasted po muna tayo ng bawang. Isa rin po ito sa ihahalo ko mamaya sa aking batchoy. Tara mga idol, mag-umpisa na po tayong magluto, baka lutuin pa ng iba. Gisa lang po natin yung ating mga rekado, sibuyas, bawang, tsaka yung ating luya. I-mekos-mekos lang po natin yan mga lods hanggang sa lumabas po yung kanilang natural na katas. At maamoy na po natin yung kanilang nakakabighaning amoy. Ilalagay ko na rin po dito yung aking pangsahog na karneng manok. Ito po ay parte ng pitso. Hiniwa ko lang po itong maliliit. Tsaka yung ating atay ng manok. May halo din po itong puso ng manok. Lagyan na po natin ng tubig. 4 na cup po ang aking inilagay dito. Kung gusto nyo pong mas marami pang sabaw, pwede po kayong magdagdag. Tsaka timpla na po natin ng black pepper powder, vetsin o MSG. Tsaka di mawawala dapat yung patis. Mas masarap yan pagka may patis. Tsaka yung ating chicken Knorr cubes. Takpan na po natin. Isimmer lang natin ng mga 10 minutes. Madali lang po itong lutuin. After 10 minutes mga idol, ito na siya. So ilagay na po natin yung ating miswa. 3 sachet po yung aking inilagay dyan. Kung nakukulangan pa po kayo sa miswa, pwede naman po kayong magdagdag. Lutuin pa ulit natin to mga idol ng mga 5 minuto para sigurado po tayong lutong-luto pati yung ating pangsahog.
Pagkalipas po ng 5 minuto mga idol, ito na po yung ating batchoy. Luto na po talaga ito. Ayan. Masarap pong humigop ng mainit na sabaw ngayon dahil po maulan. Hanguin na po natin ito mga lods. Tapos isalin na po natin sa isang lalagyan at nang matikman ko na yung aking nilutong batchoy Tagalog.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala.
Para mas lalong sumarap yung ating batchoy Tagalog, maglalagay po ako dito ng nilagang itlog. Tsaka budburan na po natin ng toasted garlic. Tsaka yung ating spring onion. Ayan. Dito pa lang talaga mga idol masasabi mong napakasarap na nito. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood. Happy eating mga idol. God bless po sa inyo.
Ako'y babalik sa ibang araw.